Oo.
Pero gusto mong mag-aral?
Yes po.
College ka na ba?
Graduate po ako ng senior high school po.
Paano kung pagtatapusin kita ng pag-aaral?
Oh.
Yun, oh. Grabe.
Po.
So I will send you to school.
Wow.
Isa sa mga paraan ng pagbabalik at pagbabahagi ng biyaya ng kapamilya superstar comedian na si Vice Ganda ay ang pagbibigay ng suporta sa mga walang kakayahang pumasok sa paaralan. Batid niya kung gaano kahalaga ang edukasyon at nagbibigay siya ng mga pagkakataon sa mga karapat-dapat dito. Kamakailan, sa pinakabagong episode ng Expecially For You, isa pang estudyante ang nadagdag bilang kanyang scholar. Kinapanayam nila ang isang Searchee mula sa kamakailang episode ng segment at ang kanyang kwento ay nakaantig sa kanilang mga puso. Nagbukas din ito ng window of opportunity para sa contestant. Ayaw ko lang po maging pabigat sa kanila, kasi po yung papa ko po disabled tapos yung kapatid ko rin, disabled din po, sabi ni Nami, isa sa mga contestants. Ibinahagi niya na dahil sa sitwasyon ng buhay ng kanilang pamilya, nagpasya siyang bumukod para mabawasan ang pasanin ng kanyang mga magulang. Nakapagtapos siya ng senior high school at ngayon ay nagtatrabaho bilang promo girl. Kahit gustuhin niyang magpatuloy sa kolehiyo, hindi niya kaya dahil sa aspetong pinansyal. Hindi rin siya sigurado kung kaya ba niyang balansehin ang buhay bilang isang manggagawa at bilang isang estudyante dahil walang sumusuporta sa kanya. Paano kung pagtapusin kita ng pag-aaral? Tanong ni Vice. Pinag-uusapan nila ang kahalagahan ng edukasyon at kung paano sinasamantala ng iba ang pagkakataong makapag-aral ng walang kabuluhan. Malaki ang halaga ng edukasyon para sa Its Showtime host dahil kabilang siya sa mga hindi nakapagtapos. Hanggang ngayon ay pangarap pa rin niya ito. Kasi mayroon naman pribilehiyo eh, pero ayaw nila. Kung ikaw ay magkakaroon ng pribilehiyo na makapagtapos ng pag-aaral, kukunin mo ba ang pribilehiyo na ito, Nami? Tanong ni Vice kay Nami, mabilis niyang tugon, oo naman po, na nag-udyok kay Vice na magpahayag, so I will send you to school.